Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaction dito po kay Baby Carla. Kasi, 'di ba, nung mga nakaraang araw ay napag-usapan po ang bawat love team na si maganda daw si ganito, si ganyan at si ganito naman ay alam niyo po mga kapatid, ha, ang opinion ko lang po para sa sarili ko, yung tungkol po dito sa usapin kay Carla. Si Carla po ay napaka-natural po niya, simpleng-simpleng bata. At yung kung titingnan po natin, kahit wala siyang ayos, ay napakaganda po. Kaya dapat po dito, siyempre, yung i-highlight natin dito, yung debut ni Pau Pau na talaga naman siya dito ay yung bida. Hindi po naman yung bida yung si Carla, di ba? Nandyan sila Carla para makiisa sa kasiyahan at sa pagdadalaga ni Pau Pau, di ba? Kaya dapat naman po tayo, iwasan na natin na wala na tayo dito dahil hindi naman po ito kompetisyon. Ito po ay isang pagdiriwang ng kasiyahan sa bunsong anak ni Kuya Val Santos Matubang at ni Ate Edna, di ba? Iyon dapat dito. Hindi po tayo na may nagsasabi na nag-umpisa si ganito, na sila po yung nanguna, ay ito po ay wag na natin pong bibigyan dahil alam ko po dito sa mga basher na ito ay nagpanggap para lang po pag-away-awayin po ang bawat love team. Iyon po ang katotohanan nito. Kaya mga kapatid, sana po ay unawain natin, bigyan natin ng malawak na malawak ng pag-unawa na nakakaawa naman po si Carla na lagi na lang po ninyong Carla, Carla, Carla. Alam niyo po para sa akin, si Baby Carla po talaga ay napakasimpleng bata. Ito po ay kaunting gabay lang po kung sa pag-aayos ng damit, yung pag-ano, dapat mayroon po nitong kumuha tayo ng stylist. <laughs> Kasi grabe po talaga itong mga basher talaga. Talaga po nakita ko talaga grabe. Grabe po, sinasaway na nga po na wag mag-away-away doon <laughs> sa live ni Kuya Val. Talagang hindi po napigil hanggang sa alam na natin po yung ano, para dito pa ang nasisisi si Kuya Val dahil may nagsabi pa po dito na alam niyo po <laughs> kaya nainis talaga ako po talagang nakakaawa naman po yung ano, ito pa po, ipapakita ko po sa inyo. Talagang natatawa po ako, oh, ayan, oh.
Ang sabi pa po dito, Makadanjoy at Edsel ang magugulo. Kagabi kasi puro Joy <coughs> at Beyonce ang pinupuri, nilalait <coughs> lait nila si Carla. Sabihin pa, wag nang ipakita sa camera. Hindi naman po yan maganda. Ayan oh. Ayan po oh. Hindi po maganda na ganun ang sasabihin nyo. <coughs> 'Di ba? Kung sa inyo po mangyayari na kayo po yung ibinabash, ano po yung ano ng damdamin nyo? 'Di ba? 'Di ba masakit? Kaya dapat po tayo dito bilang isang kalingap, bilang nagsusuporta po sa mga love team, unawain natin. Kahit po tayo may kanya-kanyang mga sinusuportahan, wag naman tayo po yung babalahurain natin yung ibang love team, di ba? Gaya ni Carla. Wag natin po dahil sila po ay talagang sikat. Talagang sila po yung talagang nakilala dito sa Kalingap na talagang sinuportahan ng mga sponsor at minahal talaga yan ng sponsor. Na hanggang ngayon si Carla, marami po na ano, nagsusuporta at nagmamahal. 'Di ba po? Kaya po dapat tayo po ay lawakan na lang natin ang pang-uunawa natin. Please lang po, wag na natin pong masyadong kalaitin, kahusgahan po. Yun po, walang masama diyan sa damit. Tingnan niyo. Kaya ko ano yan, kinuha ko yun na picture na yan dahil bagay naman sa kanya. Bagay silang dalawa ni Papa Jong. Kaya anong masama, 'di ba? Ang tanong ko, bakit lagi na lang pong may competition dito sa mga love team, 'di ba? Iyan ay programa ni Kalingap Rab, dapat po suportahan natin, 'di ba po? Kaya wag iwasan na natin po. At ito si Carla talaga po, napaka-natural niya talaga. Talaga yung pagkaka-natural niya. Siguro yung moment diyon na ibinigay niya talaga yun, yung moment na yan kay Pau Pau, sa debut ni Pau Pau. Kaya ganyan lang po yung hindi na siya nagpaayos dahil alam niyo po sa totoo lang, may taong ayaw talaga ng make-up. Mas magusto niya yung napaka-natural niya po dahil intayin natin po. Ngayon na siya po ay malapit na po yung anniversary nila ni Jong, ay tingnan natin dahil po makikita nyo, siya ay natural lang na talagang gusto lang talaga niyang yung magpasaya ng mga viewers, hindi yung nakikipagkumpetensyahan, 'di ba? Kaya ako dito masayang-masaya talaga ako sa nangyari dahil nakita natin kung sino po talaga doon yung mga basher, 'di ba? Ako kilala ko po <clears throat> dahil nakatutok lang po ako sa kanila. Ah, pero may nangyari nga diyan na parang nangunguna nga talaga kaya sumagot lang talaga itong Jomcar. Kaya sabi nga nila, wag nang sumagot. Talagang may naano rin ako dahil si Miss Yang talaga laging paalala na wag na tayong sasagot, hayaan mo silang mga basher sila, 'di ba? Kaya, para sa akin, eh, wag na lang tayo pong mag-comment ng mag-comment kung talagang may napansin man tayo. Halimbawa, dahil hindi man talaga nag-ayos si Carla, 'di ba? Hindi man siya naglagay na ano, yung kung ano lang siya, nakapagbihis lang, hindi talaga siya nag-ayos. Parang ako din 'yan, marami din sa akin nagsasabi noon na ako lang daw ay parang pupunta ng palengke nung ako'y umuwi ng Pilipinas noon at talagang ayaw ko talaga, hindi ako talaga nagme-makeup dahil sa airplane ay nahirapan ako, nangangati po ako at lalo na kung pinagpapawisan, makati po. Eh, wala tayo, hindi ka tayo dun basta-basta makapaglinis ng mukha, 'di ba? Kaya mas gusto ko pang mag-travel na walang makeup at walang kaayos-ayos, damit lang. Kung ano lang maisuot kong komportable sa biyahe, iyon lang po ang gagamitin ko. Kaya sana po tayo po ay may kanya-kanya tayong gusto sa sarili, 'di ba? Kung ano ang komportable natin na isusuot. Oh, 'di ba komportable si Carla ng gano'n, 'wag po natin silang uhusgahan, 'wag po natin siyang iba-bash, 'di ba? Kaya tigil na po yung bashing na 'yan. Kaya ang gawin na lang natin, kung ayaw nyo ay 'wag nyo na lang panoorin at para hindi po kayong matukso na makapag-comment na hindi maganda po, na mga below the belt na rin, di ba? Para sa akin, walang mali po dyan sa suot ni Carla. At simple at maganda, di ba? Maganda si Carla. Kahit anong sabihin natin, maganda siya. Wag naman natin na kahusgahan, di ba? Dahil para sa atin, may mga anak din tayo. Kung ang mga anak natin ay nabash, ay siyempre masasaktan tayong mga magulang, di ba? Ganun lang yun po. Kaya dito ay sana po ay wala na pong comparison, tawag doon, paligsaan na kung sino po doon yung maganda. Tama na po, lahat sila maganda. At Ang suot ni Carla bagay naman sa kanya at bagay naman silang dalawa ni Papa Jom, di ba? Kaya Jomcar lang po tayo, di ba? Kahit ako po ay nagsusuporta sa Danjoy, lahat pong love team sinusuportahan ko bilang isang reaktor at bilang isang magulang. Yan ang tandaan natin. Dahil nakakapagsalita tayo ng gano'n, pero never nyo akong makita dyan na nagko-comment against sa ibang tao. Di ba? Kasi hindi maganda. Doon po pagsisimulaan ng away o basher, di ba? Kaya dapat tayo yung pantay-pantay na lang po ang tingin natin dito sa mga love team. Di ba po? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay malawak po ang ating pang-uunawa. Tapos na po itong panglalait natin o itong mga basher na ito, hayaan na lang natin dahil walang Jomcar na nang babas po. Yung tunay na supporter ng Jomcar, sila po ay tahimik lang. Kahit sila nasasaktan, hindi sila gumaganti. At dito naman po sa Biancy or sa Danjoy, wala naman ako sa ano talaga sa dito sa Edsin. EDC, mayroon po talagang akong nakita, pero ayaw ko na pong pangalanan. Kilala ko po, kaya lang ayaw ko na pong mano para hindi na po lumaki ang issue, di ba? Tapusin na natin at sana naman po ay tayo ay unawain at magmahalan na lang po. Love-love na lang po dahil ayaw ko kung para sa akin, ayaw ko pong masira ang pagiging magkaibigan nila Carla, Biancy at Joy, di ba? Kasi nakita naman natin kung papaano yumakap si Carla doon sa dalawa na parang na-miss nila ang isa't isa. Huwag naman natin po silang sirain ang pagiging magkakaibigan nila dahil mahirap po yung sisirain natin dahil lang dito sa mga love-love team na ito, di ba? Darating ang araw, sila pa rin po ang magkakaibigan. Wag po, love team lang yan. Please, wag po tayong manira ng taong magkakaibigan, no? Yan, hanggang dito na lang mga kapatid. Sana po ay maintindihan nyo na hindi naman po ito competition. Ito po ay debut ni Pau Pau. Ang bida dito ay si Pau Pau. Kaya si Pau Pau po ang bigyan natin ng atensyon. Once again, happy, happy birthday po, Pau Pau. Yan. Suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlogs. Kalingap Rab at yun nga, akala ko nga may premiere, hindi daw po yun ay premiere dahil nasira po ang technical problem. Mayroon pong naging technical problem po kaya hindi na po ay naging premiere. Pero maganda pa rin. Kaya lang po talaga ay natigil po Kasi technical problem po yung nangyari kay Kalingap Rab. Ayan, suportahan po pero panoorin po natin si Kalingap Rab para po ay tayo ay makatulong po, no skipping ad, para iyon po ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin at paglingap sa ating mga kababayan. Di ba po? At suportahan po natin dito si Roel of Malalag at si Rochelle. Ayan. At ito naman po ay para naman po ito sa ating mga One Kalingap, One Family, di ba? At dito po sa Danjoy, suportahan po natin at saka Jumcar at HC. Dito tayo po ay tumutok sa love team na walang gulo. Maraming salamat po. Paalam. Shout out kay Miss Bopel at CLTVPH, Banat Bagsik at MALOU DELOSANTOS po. Please support po natin dahil ang channel natin ay ipinantutulong. Maraming salamat po, mga kapatid. Bye-bye! We love you!